Pasok, intro, tritso, let's go!
Ah, Boy Tripping Official, oh. Ay, Boy Tripping Vlog.
Right! What's up, what's up mga idol? At nandito po tayo sa kampo ng mga Bayang Boys. Yan, nandito po tayo sa Bayang Boys, Kalan. At yun o, kitang-kita nyo, busy-busy yung mga Bayang Boys. Busy-busy sa kalaro. So, yan, magsinamok tayo dun. Alright guys. Yun, yun sila, ang mga Bayang Boys, mga solid supporters yan. Sword. Sword supporters. Yan. Idol na idol niyan si Japer Sniper at saka si Idol Sprakatak at marami pang mga vlogger sa Sword, kilala nila yan. So yun guys, puntahan natin sila. Mga Bayang Boys guys, tara, let's go! Ang mga solid supporter ng mga Sword. Alright. Birada guys, be. Motor to ni Kangi. Kangi T V. Yan guys, oh, Sword. Yan. Shout out Kangi. So lapitan natin yung mga Bayang Boys guys. Shout out oh. Kangi. Oh, busy pa si. Hapit na mala, hapit na mga si Kangi. So ito pala yung mga idol, ito pala yung mga binta nila. Oh. Oh. Vlog ko muna yung mga isda. Baka gusto nyong bumili. Bayang Boys only. Fighting fish. Yan oh.
Koy, Nick, Koy. Yan. Busy pa si Idol, naglalaro pa, nalalaro. Alright, so mga goldfish naman, goldfish. O comment lang kayo, Dipolog City. Yan o, iba't ibang kulay. Yan o. Mm. Yan yung mga ating mga idol, oh. Busy busy oh. Mamaya, pagkatapos yan, i-interviewin natin yan. Dol! Tara Dol, shout out Dol!
Shout out.
Shout out guys! Pa-shout out Dol!
Shout out Bayang Boys.
Bayan boy, shout out oh. Alright oh. Hmm. Alright, Sprakatak T V. Klarong klaro. Yan. Daming sticker ah. Sprakatak T V na ba yun? Yan. Basta mga isda, isda mo diha. Shout out, Josidin Vlog, isda mo diha. Araw, so word. Shout out din sa mga idol natin dyan oh. Dito sa Bayang Street ni, Bayang. Yan oh. Taman hanggang dulo, hanggang sa dulo yan oh. Shout out day nila nanay. Shout out mga nanay. Araw, mm, mangga. Laos na dito guys. Oh, palamig, palamig. Sweet corn hanggang sa dulo. Oh. Dogs. Dugo. Dugo nilabay o kadungog. Wa kaya boy, wa YouTube channel dol? Dol? Wala kay YouTube channel?
Wala na, wala naman to.
Unsa to YouTube channel sa inda?
T V man siguro to.
Kami mo T V.
Wala na lagi.
Wala na nimo upload eh.
Wala na po yun.
Sayang ano, gwapo ta to nimo. Otro sa ni kayo, Kangi. Bising bisis Kangi T V oh. Hmm, tara oh.
Wala sa ko guys, so pa customer.
<laughs>
Ako sumupon.
Iyan guys, so ito yung Bayang Boys guys. Dito lala palaging dumadaan ng mga vlogger katulad nila ni Idol Japer, Katatay T V. Diyan dito sila dadaan, kila Kabungot, Torn James. Sinong vlogger dito doon na ana huminto?
Idol Kabungot.
Idol Kabungot? Oo. Shout out, ato shout out niya na sila Idol Spracky.
Prakatak.
Ha?
Idol Spraki, palagi dito.
Ni Paragi dito sa Idol Spraki? Oy.
Bumigay ng isda.
Oh, shout out Idol Spraki, Kangi T V.
Shout out, Dol.
Ah, sa grauna. Kangi T V, be, mo. Yes, Kangi T V. Suportahan nyo guys. Baka ito din yung susunod na sasali sa pa-challenge si Idol Spraki. Solid supporters din, solid supporters.
Porta lang tayo guys, porta.
Oh, basta mga sword, wala na, matik na siya. Yan si Kangi T V, Kangi. So ito yung area nila dito, yung ito yung bayang. Kaya nga sila tinatawag na Bayang Boys. Ang dami nila dito, pero ngayon wala na. Dalawa na lang sila. Yung iba nasa Boulevard na. Boulevard na Dipolog. So shout out. So yun guys, yun mga idol ah. Abangan nyo. So sino pa ang ating pupuntahan? Baka sa Piñan, pupunta tayo dyan. Oh, mga idol natin dyan, mga vlogger. Oh. Shout out sa ating mga idol, mga vlogger. Customer si Kangi T V guys. Ah, yun oh. Ah, goods na kayo. Salamat sir. Ato ning videoan ning vlogger nga si Kangi T V. Hamay na mo ang kuan be? Sprocket sticker.
Tara.
Be, solid be.
Oo.
Ah, solid oy. Matik na oh. Idol Sprocky.
Ang forward na motor.
Ang suwerd oh, kita na yung suwerd doon oh. Kanina. Oh. Yan, magkano na halin doon? Magkano halin?
Ah, medyo marami na rin.
Ah, medyo marami.
Kunti na lang.
Ah, ubos lahat.
Medyo nasa isang libo na siguro.
Isang libo? Ah, goods. Magkano bang araw dito? Magkano araw-araw? Binta.
Kung mahina, meron namang makabili naman ng ulam at saka bigas.
Yan, oh. Pag
Mahina talaga, meron rin three hundred, four hundred.
ah, matik na. Okay na yan.
Oh, mahangin pa oh.
Oh, mahangin pa, libre pang aircon. Guys, ayan si Kangi T V.
Shout out ni Idol Japer. Sana makapasyal ka dito.
Oh.
Bayang
Yan, idol, shout out, Japer Sniper.
Spraki.
Ay, solid, solid.
Solid.
Sword, mga sword eh, solid.
Solid, walang butas.
Solid, walang butas. Yan. Sino yung mga vlogger na huminto dito?
Spraki.
Sprakatak?
Idol Kabungot.
Idol Kabungot.
Utol mo.
Si, oh. Yeah.
Namigay sila ng litson.
Shout out, Otol. Mo ba? At sa si, ano, Kabangas.
Franz. Kabangas.
Dumadaan lang ako palagi.
Oh, so yun guys.
Over Axel.
Ah, Bubord Success, shout out, Bubord. So, shout out.
Kapit mo diri panalagsa.
Oh, oh, sabi ni Kangi T V. Uy, ano pala to? Nakabanting pa lang to. So guys, oh, talagang pasensya talaga, Bayang Boys. Wala tayo. <laughs> Wala tayong pang-snack ngayon. Wala pang net. Yee! Mag-live sana ako dito.
Suportahan natin guys. Boy Tripping.
Alright, salamat, salamat.
Sana makagraduate.
Salamat Ngika. So, yan guys, isa din tong vlogger. Vlogger din to guys. Pero, ano lang, di niya sineryoso dahil busy.
Ano lang, video-video lang ba?
Oh, video lang dan support sa mga mga sword, mga sword family. Yan. To si Kangi T V nga, Kangi T V. So yun guys. Dito tayo sa kanilang baryo or kampo guys, kampo.
Bayang boy.
Ayan, kampo ng mga Bayang Boys. Hmm? Hmm, Bayang Boys oh. Duyan-duyan lang yan, yan. Simple lang yan guys.
Relaxing ba? Relaxing, oh.
Oh. Fresh air. Kung gutomon po. Yun, meron talagang marami naman gang nagtitinda sa harap. Prutas. Oh, yun. Ayan guys, yun lang no.
Nood ng video ni Idol.
Oh, nood ng video. Walang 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 ano, nood lang ng video. So, yun.
Nood lang.
Ito yung mga libangan lang dito, manood lang ng video ni Idol Japer. Ano nang ano nang balita latest?
Latest.
Oh.
Di pa sila lumaot.
So di pa lumaot si Idol Japer.
Kaya siguro, inabangan ko malagi yung
Ah, mamaya. Yan oh.
upload niya.
Si Kangi T V talaga nakakatutok yan. Wala yan. Sword lang talaga yung mga pinapanood.
Saka live ni Idol Spracky.
Live na si Idol Spracky?
Hindi pa nag-live.
Oh, di. Sa mga live ito. Ano to? Um, madalas tong talagang tumatambay sa mga live ng mga sword. Live ni Idol Japer, live ni Kabungot, live ni Spracky, sa lahat, lahat.
Live ni Kakilay.
Live ni Kakilay, oh.
Ano, ga-live si Kakilay.
Nag-live si Kakilay. Oh, na ngayon, nag-live si Kakilay daw, pero ang upload nito dumala. Ma oh. Yan, oh. Manda, manda.
Kakilay. Mga latest update ba?
Fly high, Kakilay.
Na. Yan guys, yan is Kangi guys, Kangi T V, sulit yan, oh. Asa kasama yun yan si Kan Idol din, oh. Yan, puro yan mga sword, sulit sword.
Sayang si Kabudoy, hindi pa muli.
Ayan, oh. So yan, oh, mga idol natin dyan dito talaga, no? Ano talaga natin yan, na, nabisita talaga natin, pero pasensya na talaga mga idol, no. Talagang wala talagang wala talaga tayong ma <laughs> Mas snack ngayon. Pero goods pa rin yan, no? Basta guys, ang sa akin lang is talagang naghahanap talaga ako ng content para may pang-upload dahil isa po tayo sa nakasali sa pa-challenge ni Idol Jap, uh, ni Idol Spraki.
Kailangan.
So kailangan natin mag-upload. So sipagan na natin. Kahit hindi tayo marunong masyadong ano sa pagpa-vlog. So matik yan. Go lang go! Go go Power Ranger! Let's go! <laughs> Yuhuu! Ayan, Kangi T V!
Oh, meron pa isang nag-live oh.
Sino yan nag-live naman yan? Ay, si Kahilas! Yan, si Kahilas. Nagla-live, grabe. Updated talaga to sa Kangi T V. Ngayon is May four. Time check, May four.
Mayo four.
Mayo, time check.
four eleven.
Yun, no? May four. Time check, four eleven. Daming nag-live. Si Kahilas at saka si Kakilay.
Shout out tayo mo, shout out.
Oh, pa-shout out. Mag-shout out des Kangi T V. Yan, no? So, ano tayo, tagal-tagal pa kasi thirty minutes pa yung kukunin natin mga oras eh. thirty minutes pa, no? So, yun. So, ngayon, ano tayo? Tindero tayo ngayon. Oy, kajut lang, kayo na nilabay. Oops, ato kayo. Sabay.
Tambay lang ako.
I-shout out ko na ko ba nga nag-vlog adre para sa challenge na Idol Spraki.
Alright. So, live po yan ni Kahilas mi.
Lagi man, Eco Warrior.
Nag-live si si Utol Kabungot kanina, pero di ako nakapasok dahil yung net ko parang wala-wala eh. Shout out, shout out, teka.
Ah, shout out ya. Si Jokes bago ro may balik sa Batangas.
Oh. Siya. Yan, no? Kangi T V, update just Kangi T V, guys.
Morning, lingaw na ko guys.
Oh.
Walang magawa, nood lang ng video, mga live, sa mga sword.
Yan. Sword talaga, no? Solid sword talaga.
Solid yan.
Yan, si Kangi T V, guys. At saka si Idol, oh. Mga sword yan, mga sword. Yan, oh. Ito lang po yung silang kanilang pamumuhay, no? Simpleng-simple, pero ah, grabe. Relax na relax. Pero, oh, tambay lang.
Tambay lang, tambay.
Unlimited air.
Ayo.
Preskong hangin. Yan, oh. Yan, oh.
Tara, kay sa palit ang snack dito.
Ha?
Palit ang snack dito. I-vlog ito na ilang mga kuan.
Guys, palit mi og pan guys. Ako sponsor.
Kani. Shout out sa sponsor Kangi T V. Oh, mahirap ano tayo yung uh,
Kabintay.
Alright, sa kabinta si Kangi, no? So guys, yan guys, mga idol, pasensya talaga dahil yung lingkod nyo po ay wala talagang kapira-pira. Woo! Kaya si Kangi T V na lang ngayon ang diskarte. Yan. Ano lang ako niyan ni Kangi T V. Ano kami si Kangi T V ay kapitbahay at kababata ko. At ako po yung nagmekaniko sa kanyang motor. Ano?
Yo, shout out.
Oy, shout out mo. Okay na?
Tira.
Oy, shout out mga idol. Dol, boy tripping ni dol sa boy tripping. Oh, unsay pa shout out, ma'am? May hapon.
Shout out ko sa mga amigo nga sige katulog.
Oh, shout out, shout out, shout out, sing, sing, shout out, sing.
Shout out kong Gerard, sige katulog.
Ala, ima dol, ima dol.
Shout out ko sa taga-ice.
Alright, asa yung kandol? Kini ako ko ano? Ngi Kangi T V.
Ah.
Punta na to guys kay apil isang challenge.
Ah, boy tripping. Oh.
Ah, salamat tol.
So guys, may mga bago tayong idol. Mga bagong kakilala, ma. Tagalog-Tagalog tayo ngayon. Na, naman tayo sa uh, challenge ni Idol Sprocky. Sprakatak T V ba?
Ah.
Paki-support din mga audience. Kasama ni niya idol ni Idol Japer Sniper. Sword, sa Sword family oh.
Ah, si Japer Sniper.
Oh, ato katuara oh.
Ah, sila Pinyan.
Yan.
Sila Pinyan to.
Oh, nanay, shout out tayo sa iba. Unsay pa shout out mo, ma'am?
Linda fried chicken.
Ah, saan may fried chicken na ni? Oy, dara diri.
Tara, George Fried Chicken.
Ah, oy.
Nantagayan ni ang anak, classmate ni Idol Japer.
Ah. Mamo ba?
Oh, si George.
Boy Katrip no, Boy Katrip.
Sa apelyido te?
Unsay channel nimo, idol?
Boy tripping?
Hero.
Ah, Abihero.
Kaya i-search na mo dol.
Ah, si Idol.
Unsay kuan?
So ano pala yung ma'am, yung yung class kaklase ni Idol Japer yung anak mo.
Oh, si George Abihero.
Si George Caballero.
Nang regard kito si George.
Yung bagong supporters, yan oh, mga idol. At ano guys, si ma'am, si ma'am guys, ah, yung anak niya kas, kaklase po, kas, kaklase po ni Idol Japer Sniper si si Jo, ha?
George Caballero. George Caballero. George Caballero.
George Abihero, Idol Japer, shout out po.
Pumunta ko sa vlog ko.
Yun. Si madam. Salamat. Nak ano talaga nang focus tayo sa live sa vlog kay na, nakasali man ako sa pa-challenge ni Idol Sprocky mo nang pagkahiay jud kay nignawi vlog na vlog lang.
Ah. Dol, i-search na mo imong page dol.
Ha?
I-search na mo aron makita na mo imong vlog.
Nasa YouTube.
Ah, YouTube na imong i-upload.
Oh, YouTube.
Unsay unsay channel dol?
Boy tripping dol, wa pa ko sticker man gud kay mo po'y pagkuan ako.
Ah, Boy Tripping.
Oh.
Sige dol, Boy Tripping.
Dol, salamat kay sa mga oh, hmm?
Oh. Subscribe, subscribe.
Mga idol. Kangi T V oh, ano oh. Sponsor na siya. Siya yung nag-sponsor ng snack ngayon dahil na, nakabinta.
Shout out ako sa mga amigo nga.
Oh, shout out din siya sa mga amigo na si Katulog. Oh, amping mo dola.
Oh, salamat tol. Amping po dol, amping.
Amping mo sa kanal. Oh, makita niyo sa Boy Tripping ni Dola.
Boy Tripping channel, YouTube.
Oh, Boy Boy Tripping YouTube ta.
Facebook, wala kay Facebook.
Wala, iris na ko.
Ah, YouTube ra.
Na-focus na ko sa YouTube kay wala karon oh.
Oh.
Na naman ko sila Idol Japer.
Oh, sige dol. Oh.
Alright, salamat diyan sa muda.
Salamat dol, oh. Salamat dol.
Boy Tripping na dol.
Oh, Boy Tripping, sige dol.
Alright. Man daw?
Puding guys, puding.
Man.
Tapos samahan natin ng soft drinks ni Ante.
Shout out tayo. Hmm?
Direra sa bayang Panadero, barato no.
Sos kalami oy.
Kina kay litro dati.
Ah, sponsor is nga T V guys. Oy, shout out dai sa among kwan kapatiran. Yan oh. Salot, salot, salot.
Bili mo na tayo soft drinks doon.
Oh, sige, sige. Kapatiran oh. Ah. Vlog natin yang si Kangi T V. Boss, shout out boss. <laughs> Ah, dra, dra.
Eh. Ila, litro.
Ay, pwede na mag-video dare.
Pili ra. Opo.
Ano?
Tumating na may shout out si Ante.
Ay, pwede na. Ma'am, pwede ka magkuha sa video, ma'am? Ah, dili na mo. Kangi T V, ma'am.
Pwede nga.
Kangi T V. <laughs>
Te, suportahin akong channel lang kang
Oh, Kangi T V. Support.
Yan, baso po, te.
Ay.
Tulo.
Dali ka ni patugpan.
O, dan na.
Wala.
Barato ra ilang mga panda.
Ah, ka naman.
Diara mo kapalit og pan tag singko dagko na.
Mo gyud. Init pa kay puding. Alright, guys.
Challenge niya sa katak ba.
Okay ra ma'am, ga video ko.
Apil ko siya sa challenge. I-vlog niya Bayang Boys.
Oh, malamig, malamig talaga yan, oh.
Pinahiram ba tayo ng baso ni Ante oh?
Ay, shout out po, madam. Shout out. Ano, ano, ano mo na yung katarokan Japon ngalan?
O, unsay ngalan tindahan natin?
Ay, siya. Okay ra ka, mamang. Nakita ra ba ka sa video?
Okay kayo eh. Tanawa niya tayo Boy Tripping te para makita nimo ba.
Oh, nasisensya jud kay ka, ma'am. Natripan jud ka.
Boy Tripping.
<laughs> So,
I-shout out ay i-subscribe ba aron madungagan.
nice one, Kangi T V, oh. Salamat suporta.
Tara, ako yung uli baso te.
Kangi T V siya. Alright, so snack na ta, guys.
Ako po te kani.
Suporta sa Kangi, guys.
Uha ba na sig istorya.
Magyod. Kailangan man na yung mag-istorya ko kay thirty minutes may ipakuha. Oh, shout out kay Kuan Bibi Gandang Hari. Oh.
Ano siya? George Fried Chicken.
Ano pod? Ito lang kanila ba yan si George?
George Fried Chicken.
Oh, George Fried Chicken, ang kaklase ni Idol Japer Sniper sa Vincent.
Klase ni Idol sa Vincent. Ali.
Dol! Snack na dol, snack!
Taka!
Awa, oy. Videohan, videohan. Ah, grabe ngi ka. Oy. Shout out is kabayo. Yan yung walang hiya tigidig-tigidig tagla. Ayan oh. Shout out dahil sa kabayo, walang hiya tigidig-tigidig. Ay, nagpais! Ay, nagpais taxi Kangi T V.
Inimtan ko kay
Ha? Ay, Dol, mga gabi. Ay, mga gabi. Mga hapon.
Mao na tirador og kwan, tirador og pao sa Barcelona.
Ah, Dol, pwede na ka mabidyoan, Dol?
Tirador.
Alright.
Idol Japper ba? Sniper. Yan.
Oh. Sos.
Oh, gisak ta.
Pumunta ako dito para mag mag-vlog, para may pang-upload. Yun lang ang swerte dahil may pang-snack pa si Kangi T V, oh. Kailangan natin talagang habaan mga oras. four minutes pa tayo. Magtagalog-Tagalog eh, ba talaga ngayon? Alright, so shout out. Yan mga aktor dito sa Bayang. Woo!
Sarap ng pudding oh.
Ah, gipaningot ko tayo guys. Hapit na naurot ang buhok. Puding, be, ano puding? Oy, puding! Lami puding guys. Shout out tayo kay madam. Hmm? Ay, miyo aja sa puding ay. Snack, snack.
Ingat kay malamito. Balde. Wala na kinabuhi rin bayang.
Yun guys, no? Pumunta ako dito para mag-video. Pero yun guys, salamat talaga kay Kangi T V. Pina-snack pa, no? May pa-snack pa. Yun. So yun lang guys, mag-snack muna kami. So don't forget to like, share, comment, and subscribe. Peace out. So sana suportahan po natin yung mga challengers ni Idol Spraki. Apat na lang kami, apat na lang dahil po si Colin ay nag nag ano si Colin back out.
Back out.
So yun, okay lang yan. Padayon lang. So yun guys, peace out guys. Kay mga na mig coke. Inom na mig pudding. Let's go.